Isang buhay na may tiyak na direksyon. Tinatanggap mo bang maging kabiyak ng puso ang gwapong lalaking ito? Rianne Noble, walang ano-ano'y nakangiting tanong ni Damion. Tumawa siya. Wala pa tayo sa rehearsal, mister. Natatawang tugon niya at sinabayan ng pag-irap. Ayaw mo lang ikapong matawag. Kaya di ka makasagot. Nagtawa si Damion at itinuon na ang konsentrasyon sa pagmamaneho. Akalain mong ilang araw na lang ang hihintayin para makasal tayo, ay masama pa rin ang loob sa akin ng mama. Sabi nito pagkaraan ng ilang segundo. Bakit naman? Nakangiting tanong niya. Paliko sila noon sa Tomas Morato. Nasa likod ng isang super club restaurant ang bahay ng kanyang tiya Luding. Kung hindi raw natin pinaunang tiya Luding mo, ay baka may apo na siya ngayon. Hindi mo ipinaliwanag na nauna talaga sa atin iyon. Ipinaliwanag ko nga ang part na lang yun kaya di na nakapagreklamo ang pobreng matanda. Sabik na kasing magkaapo eh. Tumawa si Damion. Ba't yung kapatid mo sa States? Si Kuya Jun, mamumuti ang mga mata ni Mama sa kahintay kung yun ang aasahan niya. Ala sa bokabularyo ng mag-asawa. Darating ba yun sa kasal natin? Oo, kumable ako. Kapag maaga siyang dumating, eh siyang magiging best man. Hindi na siya kumibo. Umiiwas siyang pag-usapan ang nalalapit nilang kasal. Wala siyang maramdamang kasiyahang di umano'y dapat sumapuso ng isang babaeng malapit nang humarap sa altar. Iyong katuwaang nakita niya sa anyo ng tiyahin habang palapit sa naghihintay na si Mang Luis sa altar. Marahil ay sapagkat tunay na pag-ibig ang nadarama ng mga ito sa isa't isa. Hindi pares niyang hindi makatiyak sa damdamin para kay Damion. Ang alam lamang niya, ayaw niyang matulad sa kapalaran ng tiyahin, tumanda sa pagkikimkim ng isang pag-ibig. Kung sana'y pares na naging konklusyon ng pag-ibig ng dalawa ang magiging wakas ng istorya niya. Pero imposible nang mangyari yun. Masyado nang matagal ang nakaraan. Magkita man sila uli ni Rence, marami nang pagbabago ang magaganap. Hindi lamang sa damdamin niya, kundi maging sa panlabas na kaanyuan. Hanggang balikat na lamang ngayon ang kanyang buhok na lalong pinaitim at ngayon may dagdag na kinang nang makatikim ng makabago at mamahaling panlinis. Nagpapahid na siya ng makeup bagamat tinitiyak niyang kung may okasyon lamang. Hindi na siya nag-aalanganing magsuot ng mga damit na naghahantad ng kanyang mapuputing balikat. O iyong kung minsan may neckline na nagtatangkang lumusong sa kanyang dibdib. Karaniwan rin sa kanya ang pambahay na short. At mula ng pagtawanan siya ni Vicky, itinapon na niya ang kamison. Ang pumalit ay half chemise na ginagamit niya sa paggalaw sa loob ng bahay. Pati ang paglakad niya ay nagkaroon na rin ng pagbabago. May tatak na ng kasosyalang dulot ng ilang panahong pag-oopisina at pakikisalamuha sa mga babaeng taga Maynila na nung una'y puro modelong lahat sa tingin niya. Kung hindi kita nakita nung araw, sasabihin kong ibang tao ka na ngayon. Minsan ngayon nasabi ng kanyang tiya Luding nung magkasama pa sila at hindi pa nagpapakasal ang tiyahin niya kay Mang Luis. Ilang beses na siyang hinimok ng dalawa na sa mga ito na pumisan yamang dadalawa ang mga ito sa malaking bahay, ngunit magalang tumanggi siya. Di umano'y naging malapit na siya kay Vicky at naaawa siyang iwan iyon ang nag-iisa.
Ang mas totoo, gusto niyang makabawi sa nasayang na panahon ng dalawang matanda. Kung kasama siya ng mga ito, maaaring maisiwa o mahiyang ipakita ang apeksyon sa isa't isa. Noon nga lamang ikakasal ang mga ito, ay nagdadalang hiya na ang kanyang tiya Luding. Matanda na raw ito at si Mang Luis. Siya ang kumumbinsi rito na walang nakakahiya sa gagawin. Ganun may nasunod din ang gusto ng kanyang tiya Luding na maging simple lamang ang tahimik na kasalan. Bukod sa kanya, kay Biggie at kay Damion, tanging ang mga anak ni Mang Luis at ang pamilya nito ang imbitado. Hindi man siya pumisan sa dalawa, ay madalas naman siyang dumadalaw sa mga ito at hindi siya nawawala kung ganitong may okasyon. Kulay tsokolate ang bahay na may dalawang palapag. Lampas dalawang tao ang mas taas na puting gate na bakal. Sa unang busina pa lamang ni Damion ay pinagbuksan na sila ng hardinero. Maluwang ang bakuran na paligiran ng iba't ibang uri ng bulaklak at halaman. May grotto sa gilid ng pader na paharap sa bahay at ngayon ay sindido na ang lahat ng ilaw sa paligid ng mahal na Birhen. Ipinarada ni Damion ang kotse sa likuran ng mga sasakyang nauna. Kotse iyon ng mga anak ni Mang Luis. Nakamahabang damit na lila ang kanyang tiyahin nang makita nila sa salas. Ang buhok ay ipinusod ay naaadornohan ng gintong pang-ipit. Humalik siya sa matanda. Hindi ko pa kayo nakitang ganito kaganda, aniya. Hindi ang kariwasaang nakapaligid sa tiyahin ang nahuhulaan niyang dahilan niyon, kundi ang nadaramang kaligayahan. Ikaw din, sabi ng kanyang tiya Luding na bahagyang nakadama ng pagkapahiya. Inilayo siya ng tiyahin upang mapagmasdan niya ang kanyang kabuuan. Puting lace na may ruffles sa paligid ng leeg at dulo ng mahabang manggas ang suot niyang blouse. Tinornehan iyon ng itim na paldang velvet na bahagyang nangingintab kapag tinatamaan ng liwanag. Ang buhok niya ay nakapusod ng mataas upang makumpleto ang kaanyuang malareyna na ibinibigay ng kasuotan. Naglawit ang maikling buhok na kumukulot sa kanyang mukha sa paligid at batok. Gustong-gusto ni Damion ang ganitong pag-aayos niya. Hinaplos ng kanyang tiya Luding ang isa niyang pisngi. Hindi ko akalaing magiging ganito ka kaganda kapag naayusan, ang humahangang sabi. Bagamat sanay na sa ganoong pamumuri, kung mula sa tiyahin ay nakadarama pa rin siya ng pamumula. Isang bagay na bihira nang mangyari sa kanya ngayon. Baka naman gusto niyo kaming isali sa purihan session ninyong magtiyahin. Nakangiting sabi ni Mang Luis habang palapit at sinusundan ni Damion. Magtalo na lang tayo ng sariling mutual admiration club. Natatawang pakli ni Damion. Masyado nang deboto sa paghanga sa isa't isang dalawang yan. Matamis na ngitian ni Rianne ang dalawang lalaki na bagamat di nagkakaiba sa ayos ng kasuotan, ay magkalayong magkalayo naman ang personalidad. Kahit nakangiti ay mababakas ang superioridad sa anyo ng tiyuhin. Marahil ay sanhi rin ng taong estriktong pamamalakad sa negosyo at mga anak. Si Damion, bagamat may mga tauhan ding pinamamahalaan, ay parang di magagawang magtaas ng boses man lamang. Nilapitan niya ang anak na panganay ng tiyuhin, si Betty, ang anak nitong pag-aanim na taong gulang na si Walter ang magiging ring bearer sa kasal nila ni Damion. Pares ng dati, wala siyang narinig kay Betty kundi paano niya napananatili ang magandang pangangatawan.
Nasa pagpipigil kumain yung sis, panunudyo ni Edwin, nakababata at nag-iisang kapatid ni Betty. 32 lang si Edwin, bata ng 3 taon kay Betty. May 6 na buwan na itong nakakasal. Sa kasalukuyan inip na sa paghihintay ng 4 na buwan upang maging tatay. Nasa tabi nito ang asawang si Cecil na natatawa rin sa tuksuhan ng magkapatid. Mag-aalas 11 na nang matapos ang salo-salo. Inaantok na siya nang ihatid ni Damion pares ng dati. Sinabayan siya nito hanggang sa may pinto. Sumandal siya sa dingding at nakangiting hinarap ito. Well, nanunudyong tanong niya. Nakangiti lamang si Damion habang nagmamadaling makakuha ng goodnight kiss. Parang kontento nang titigan lamang siya. Nakita na talaga kita. Anito, ayan ka naman. Noon mo pa sinasabi yan eh. Sagot niyang nilalaro-laro ng isang daliri ang patilya sa gilid ng tenga niya. Una pa lang ay pamilyar na sa akin ang mukha mo, giit ng binata. Pes kung nakita mo nga ako ay saan aber? Ewan ko, hindi ko talaga maalala. Naiisip ko tuloy kung minsan, perhaps somewhere along in time. Wow, parang yung pelikula. Napahagikhik siya. Nakangiti rin si Damion. Pagkuha hinawakan ang kamay niyang nasa pisngi nito at hinalikan. Marahan siya nitong niyakap at hinagkan sa mga labi. Pumikit siya bagamat hindi niya madama ang tambol ng dibdib at paglaganap ng kaligayahang pares ng dulot ng halik ni Rence. Itinulak niya si Damion kaya bahagya itong natigilan. Gabi na, baka nakasilip si Vicky. Pagdadahilan niya. Okay, alas 4 kita susunduin bukas. Susunduin? Para sa rehearsal. Alas 5 yun, di ba? Noon lamang niya naaalala na bukas na ang magiging pag-iensayo nila at ang mga kasangkot sa kasalang nalalapit. O sige, aniya. Good night. Sleep tight. I will. Good night. Hanggang alas 11 siyang nakatulog kinabukasan. Mula nang opisyal niyang ipahayag ang nalalapit na kasal, hindi na siya pinapapasok ni Damion sa opisina kahit tumutol siya ng una. Kaya nalihim niyang ipinagpasalamat na naging matigas ang desisyon ni Damion. Wala siyang dahilan para magmadaling bumangon. Pwede ba siyang makapag-shopping ng ilang karagdagang wardrobe? Hanggang ngayon ay hindi pa niya ginagamit ang credit card na ibinigay noon ni Damion. Alam niyang kahit saang malaking tindahan ay pwede siyang ipamili yun. Walang atubiling tatanggap. Nagkape lamang siya at nag-shower na. Sa halip na ituloy ang balak na pagsashopping, nagbasa lamang siya ng pocketbook. Isa yun sa maraming napamili niya minsang nagkaroon ng sale sa isang bookstore. Ngayon lamang siya nagkaroon ng panahong pagbabasahin. Eksaktong alas 4 ay dumating si Damion. Sa suot na puting t-shirt na bukas sa dibdib ay tinernohan ng puti ring pantalon ay tila preskong presko ito gayong kainitan pa rin ng araw. Bulaklaking pula ang suot niyang bestida. May baby collar at balon ang manggas. Ang sinturong pula ay naghahatid ng kaliitan ng kanyang bewang. Mula sa bewang ay pinaluwag ang palda na nagbibigay ng kanyang bulky sa dakong bewang. Tinernohan niya ng manipis na medyas na itim at sapatos na may mataas na takong. Ang tanging makeup na matatawag sa kanyang mukha ay ang frosted na bahagyang shade sa kanyang mga mata na light violet. Pares ng dati, ipinusod niya ang buhok at binayaang naglawit ang maikli sa paligid ng mukha at batok. Shockingly beautiful, ani Damion na sinundan ng papag.
Nakangiting sumakay siya sa kotse at binuksan ito para sa kanya. Kumpleto sana tayo sa rehearsal. Ani Damion ang magmamaneho na patungong simbahan. Naroon si Vicky? Tanong niya. Nagpauna kasi sa kanyang kaibigan na kapag maraming customer sa restaurant ay hindi magsasara pares ng bilin ni Damion. Sa aktual na seremonyas na lang daw pag-aaralan ang dapat nitong gawin. Biniro pa nga niyang mas mahal pa nito ang restaurant kaysa kanya. Gumanti ng biro si Vicky at sinabing sino naman daw ang hindi magmamahal doon kung halos kalahati ng buhay ay doon na naubos. Tumawag ako sa restaurant. Nakaalis na raw si Vicky pero hindi siya ang tinutukoy ko nang sabihin kong kompleto tayo sa rehearsal. Ani Damion, sino? Ang utol ko, si Kuya John. Dumating kami nang walang sabi-sabi. Di tuloy ng pagiging best man niya. Tuloy na tuloy na. Hindi na siya umimik, hindi na siya kinakabahan sa pagharap sa isa pang miyembro ng pamilya ni Damion na pares noong ipakilala siya nito sa ina. Mabait si Doña Salve at kung nakuha agad niya ang simpatya nito, makukuha rin niya ang matandang kapatid ni Damion. Kumpleto ng assemblage nang dumating sila sa simbahan, mula flower girl hanggang veil at candle sponsor. Kausap niya si Vicky nang lumapit si Damion. Gusto ko nang makilala ng Kuya John, ang sabi. Nasaan? Tanong niyang iginala ang tingin sa paligid. Ayun, itinuro ni Damion ang grupong kinaroroonan ng mga lalaking abay. Hinding-hindi siya inihanda ng pagkakataon para sa sandaling iyon. Sumalubong sa paghanap niyang tingin ng isang pares ng mga mata. Halos bumaon sa katauhan niya ang tiim ng pagkakatitig. Kahit malayo sa kanilang kinaroroonan, naipadama ni Rence ang pagkakatingin lamang sa kanya ang tinitimping galit. Naramdaman niya ang pag-ikot ng paligid at pagtakas ng lakas sa mga tuhod. Narinig pa niya ang pagkakaingay sa paligid. Naramdaman ang mga kamay na bigo sa pagtatangkang saluhin ang kanyang pagbagsak sa matipas na lapag. Pagkuway kadiliman, ganap na katahimikan.